Ang unang hakbang na kailangan nating gawin ay i-click ang paghahanap. Sige, at dito tayo maghahanap, umakyat tayo at itatala natin pagkatapos ng sige. Tulad ng nakikita ninyo, lumalabas na ito sa screen. At click natin dito ang install. Ngayon, ang unang hakbang ay ang pag-download at kapag na-download ang application, ang pag-install ay magpapatuloy. Sa pag-install, dahil karaniwan itong tumatagal ng kaunti sa pagitan ng 10 hanggang 15 segundo at pagkatapos, hindi na tayo papayagan na buksan ang app at ipagpatuloy ang buong proseso. Kapag nagre-record ng video, para sa mga kadahilanang pangseguridad, hindi nito pinapayagan kaming i-record ang bahagi ng pag-save ng mga password, parirala, at lahat. Tulad ng nakikita ninyo, ayun. Kailangan kong i-click dito ang restart. Ito ay nagkakahalaga ng paglikha ng bagong pitaka ngayon. Dito may lumalabas na dalawang option at pipindutin natin ang lumikha ng bagong wallet. Dito, gayon din, kapag lumabas ang dalawang option, lilikha tayo ng secret phrase o tayo ay magkiklik sa lumikha. Salamat sa kumpanya na ito, pipindutin natin ang lumikha. Salamat sa kumpanya. Tungkol dito, palagi naming irekomenda ang manual backup para sa phrase at isulat ito sa papel. Para sa seguridad, bawal i-record ang phrase. Madali lang, sundin ang hakbang, pero napakadali lang. Kailangan nyo lang sundin ang mga hakbang. Okay? At sa ganitong paraan, napakadali lang isulat ang phrase. Dahil hihilingin sa inyo na i-verify na naitago ninyo ito ng maayos. Okay? At dito kailangan ninyong tanggapin ang tatlong kondisyon na hindi nag-iimbak ng anumang impormasyon ang Trust Wallet. Bueno, kapag nalikha na ito, na-save na ang parirala. Okay? Kaya papayagan na kayo. Papayagan na kayo, kaya maaari niyong gamitin ang wallet. Maaari na kayong magsimula. Tulad ng nakikita ninyo dito sa itaas, may lumalabas na iba't ibang option: magpadala, tumanggap, magbenta ng mga kwento at bumili. Ang unang hakbang ay kailangan ninyong bumili para makagawa ng anumang transaksyon. Kailangan nating bumili. Ito ay para sa proseso, kaya kailangan nating pindutin ang bumili. At ito ay nananatili sa network ng mga kalakal. Tulad ng nakikita mo dito, at dito ay makikita na ang halaga na nais ninyong bilhin at ang mga option na mayroon kayo. Pipindutin natin ang magbayad gamit ang credit card at dito lalabas ang ilang mga provider.
Pili mula dito, dahil ang bawat isa ay maaring pumili ng pinakamahusay na provider, ay pinipilit na basahin o kung ano ang nais. At dito ay ipinapakita sa inyo kung ano ang ibibigay ng bawat provider sa inyo para gamitin ang kanilang platform. At kung hindi, nandyan din ang bahagi ng credit card para sa paggamit ng kanilang plataforma. At kung hindi, nandyan din ang bahagi ng credit card na nandito ang Google Pay, meron kayong PID at bank card. Kaya, meron kayong ilang malalakas na opsyon. At dito, wala na, kapag nakabili na kayo, kailangan nyong bumalik. At dito, bumalik na tayo sa bahagi ng simula.
At kapag nabili na ang BNB Smart Chain, nakikita nyo ba na nandito sila? Ang BNB Smart Chain? Kung hindi nyo pa ito nabibili, makikita nyo dito, ang ikapat na buton ay para sa pagbili. Nakita na natin ito sa video, paano bumili. Napakadali lang. Maraming mga provider at maaari kang bumili gamit ang credit o debit card. Nakuha na natin ang BNB Smart Chain. Ang kailangan nating gawin bago pumunta sa PancakeSwap para bumili ng Satoshi K ay idagdag ang token sa wallet. Paano ito gagawin? Pumunta muna tayo sa page ni Satoshi K, which is satoshik.com, tulad ng nakikita mo dito sa browser. Narito ito sa Ingles, kaya pupunta tayo sa menu. At kung gusto natin, pipiliin ang Espanyol. Perpekto. Nandito na tayo sa pahina. Bumili tayo ng para sa dalawang babae. Pupunta tayo pagkatapos. Ngayon, pupunta na tayo sa kontrata ng Satoshi K. Nag-click tayo. Bubukas ang beses na kan sa atin. At narito, makikita nyo, meron tayong kontrata. Pindutin natin ang kopyahin, lalabas ang copy. Kaya't babalik tayo sa Trust Wallet. At pupunta tayo dito sa itaas sa kanan, kung saan nakalagay ang simbolo ng plus. Pagkatapos, pupunta tayo dito at muli nating pindutin ang plus sa itaas sa kanan. Pipiliin natin ang BNB Smart Chain na network. Narito ang BNB Network Smart Chain at pinindot natin ang button na paste dahil nakopya na natin kanina ang address. At makuha namin si Satoshi at bigyan namin ito ng isang sumpain. Dito, tayo nag-import. Nilalagay nito ang 0 dahil wala tayong Satoshi. Okay. Kung gusto natin itong hanapin, kung ito ay naka-activate, isulat natin sa listahan ng Satoshi K token. Nakikita nyo bang naka-activate na ito? Kung hindi natin ito i-activate, magiging gray ang button na ito at magiging blue. Naka-activate na. Kaya't bumalik tayo sa ating wallet at nandito ito sa ibaba. Nakikita nyo, Satoshi K? Ano ang kailangan natin gawin ngayon? Ay bumili. Sa PancakeSwap, meron tayong dalawang option. O isusulat natin ang PancakeSwap sa browser o pupunta tayo sa official na website at pindutin ang button na bumili. Satoshi K. Ang pinakamadali ay Dito, sa ating wallet, pumunta tayo sa browser, inuulit ko. Dito sa ibaba sa kanan, matutuklasan, okay? At nagsusulat kami. PancakeSwap. Okay? Ito ay lilitaw dito kapag nag-click ka. Kailangan nyong basahin sa itaas na nakasulat ang PancakeSwap. Napakahalaga nito para hindi kayo mapunta sa ibang pahina dahil may iba nakahawig. Kaya pancakeswap.finance. Kapag nandito na tayo, kailangan nating idagdag ang token dahil wala pa tayong naidagdag. Kaya ano ang gagawin natin? Pupunta tayo sa mga token. At pupunta tayo dito. Pamahalaan ang mga token. Nakikita nyo ba? Pamahalaan ang mga token. Pagkatapos pupunta tayo sa mga token dito. Dito makikita mong naidagdag na ito. Alisin ko ito para muling idagdag ito para makita nyo. Okay? Kaya dahil naidagdag ko na ito dati, kaya pupunta tayo sa website. Lagi, okay. Pupunta tayo sa website ni Satoshi. Naulitin ito. At dito, babalik tayo sa kontrata. Hindi para bumili. Nakita mo na may bibilhin dito. Pumunta kami sa kontrata. At muli, minsan ay inuulit ang pag-scan para makita nyo sakaling umalis kayo sa pahina. Kaya kinokopya natin ito. At kapag nakopya na, pupunta tayo sa Trust Wallet. At kung saan nakalagay ang mga pagtap, kinokopya natin dito, kinokopya natin. Sinasabi sa atin na i-import, pinipindot natin ang i-import. Nagbibigay ito sa atin ng abiso, mag-ingat ka. Katamtamang panganib, normal lang ito, isang abiso ito, pinipindot natin ng alam ko, inilalagay natin ito sa berde, kinikilala ko ang panganib, at pinipindot natin ang magpatuloy. Nakaset up na ang Satoshi K. Kaya kailangan nating bumili, pinipindot natin ng maliit na arrow dito sa ibaba, ibig sabihin, ilalagay natin ang BNB sa itaas at Satoshi K sa ibaba, at pumipili tayo, halimbawa bumili ng 25, 50, o 35%. Inire-recommend ako na mag-iwan kayo sa akin ng $1 ng Bermes Martian sa wallet dahil makakatulong ito sa inyo para bayaran ang mga transaksyon, ang mga komisyon sa pagbili at pagbebenta. Kaya pupunta tayo sa 25 Donation. At ibibigay namin ito sa pinipindot natin ng pumili ng $2. Okay, kailangan munang pumunta dito sa ibaba kung saan nakalagay ang sleep at tolerance. Okay, pindutin ito.
Ang pumili ng isulat ang 5 dahil ang Satoshi K ay isang fractional token na nagbibigay 4% ng mga gantimpala sa Satoshi K. Ibig sabihin, ang inyong kapital sa Satoshi K ay tumataas araw-araw. Makikita nyo na araw-araw ay tumatanggap kayo ng mga gantimpala sa Satoshi K, parang mga interes. Okay, kaya ilalagay natin. Ang 5 isinasara na at ngayon na meron tayong 2 dolyar mula sa BNM Smart Chain, nagbibigay sa atin ng Satoshi K ng ito ang ipinapakita sa atin. Ang slippage ay nasa 5%. Dito nakalagay ang epekto ay 0.04, wala itong halaga. Pinindot namin ang swipe. Pindutin natin ang kumpirmahin. Una, pinahintulutan natin. Ati, nagawa na ang operasyon, nabago ang transaksyon, benta sa berde sa itaas at ibaba, at meron na tayo nito. Kaya, paano natin makikita na meron tayo nito? Tataas tayo sa PancakeSwap. Pindutin natin ang maliit na arrow pataas at pindutin natin dito sa ibaba sa simula, sa ilalim ng baleta sa kaliwa. Pindutin natin ang i-refresh. At makikita natin na meron tayong mga Satoshi K. Hindi pa natin nakikita ang presyo dahil ito ay isang bagong token. Makikita natin ang presyo nito. Tingnan sa rin na website ng DEXTools. Kapag isinulat natin ang Satoshi K, lumalabas ang pondo sa liquididad. Pindutin natin ang pondo at makikita natin ito. Ito ay isang bagay na makikita sa pahina ng exchange o sa mismong PancakeSwap. Pero hindi pa nakikita ang presyo sa wallet. Hanggang sa mailista ito sa CoinMarketCap dahil ito ay isang bagong token. Dito nagtatapos ang video tutorial. Maraming salamat.